Hays, hindi pumayag sila mami na doon tayo tumira sa kundo ko. Napangiti si Athena habang pinakikinggan ang pagrereklamo ni Lance. Nagpaalam kasi ito kanina sa parents nito na nais nitong itira siya sa condo unit nito. Ngunit sa kamalasan ay hindi pumayag ang mag-asawang Stafford. Kailangan pa daw kasing obserbahan ni Doctor Lance Senior ang kalagayan ni Lance. Marahan niyang hinaplos ang mga kamay nitong nakapulupot sa kanyang bewang. Naroon sila sa balkonahe ng kwarto niya habang nakatingin sila pareho sa madilim na kalangitan at ang bilog na buwan na napapaligiran ng mga bituin ng tanging liwanag ng kadiliman ng paligid. Nakayakap ito sa kanyang likuran habang nakasandal siya sa dibdib nito. Ayos lang yun, Pogi. Tama naman ang daddy mo. Kailangan ka pa niyang subaybayan para mapadali ang paggaling mo. Hmm, wala naman akong nararamdamang iba eh. I told them, natatawagan ko na lang sila kung sakali man may kakaiba akong maramdaman. Kaso, di pa rin sila pumayag. Siyempre, kung malayo ka, mag-aalala sila sa'yo, ake. Humigpit ang yakap nito sa kanya at naramdaman niyang hinalikan pa nito ang bunbunan niya. Malamig ang simoy ng hangin dahil naroon sila nakatayo sa balkonahe ng kanyang kwarto. Nais kasi nitong magpahangin dahil naiinis daw ito sa naging desisyon ng magulang nito. Subalit kahit malamig ang simoy ng hangin ay hindi nakakaramdam ng panlalamig si Athena dahil sa mainit na pagyakap nila sa kanyang likuran. Masarap rin sumandal sa malapad na dibdib nito. Feel niya tuloy ay siya ang bidang babae ng Titanic movie noon na kayakap ni Jack. Napanood niya kasi iyon noon sa maliit na T V sa bahay ng tiyuhin niya. Ganitong ganito ang senaryo na iyon sa pagkakatanda niya. Ang pinagkaiba nga lang ay hindi sila nakaharap sa dagat, kundi nakaharap sila sa malawak na hardin ng pamilyang Stafford. Pero gusto na kitang masulo, bulong ni Lance sa kanyang tinga at bahagya niyang naramdaman ang mainit nitong hininga sa kanyang tinga. Nakiliti siya sa paglalambing nito. Nasusulo mo naman ako kapag nakakatakas ka kay Manang Ising. Pero niya kay Lance. Paano ay hinintay pa nitong matulog ang matanda bago ito kumatok sa kwarto niya. Bantay sarado naman kasi ni Manang Ising ang pinto ng kanyang kwarto, kaya hinintay pa talaga ni Lance na matulog ang matandang mayordoma ng mansyon.
Pero gusto ko bawat minuto na susolo kita. Katulad noon sa isla, bawat minuto kasama at nakakausap kita. Napakagat-labi siya sa matamis na sinabi ni Lance sa kanya. Lalo pa nang halikan nito ang kanyang ulo. Ah, ang sweet naman. Hayaan mo, kapag nakaalala ka na pogi, for sure, hahayaan na nila tayong tumira sa kondo mo. Hays, gusto ko nang gumaling para pabayaan na nila tayo. Humigpit ang yakap ni Lance sa kanya na para bang may halong panggigigil na iyon. Nasasabik na ba itong masulo siya dahil ipinilig niya ang kanyang ulo upang hindi makapag-isip ng mahahalay na bagay. Mag-wish ka sa buwan. Sabi ng nanay ko noon, kapag nag-wish ka daw sa bilog na buwan, pwedeng magkatotoo ang wish mo eh. Tumingin ito sa bilog na buwan habang napapangiti. Pwede bang maraming i-wish? Pwede naman siguro, kaso isa-isa lang muna, baka malito yung buwan sa'yo eh. Natatawang sabi niya bago niya tinignan ang gwapong mukha ni Lance. Nakatingala siya dahil napakatangkad nito. Hanggang dibdib lang siya nito. Hmm, wish ko sana bumalik na yung memorya ko para maituloy na natin ang relasyon natin nang walang nakikialam sa atin. Napangiti siya sa wish nito. Kinilig rin siya dahil sa munting hiling nito. Yumuko ito kaya nagtama ang kanilang mga mata. Kahit hindi ito nakangiti ay sigurado siyang masaya ito dahil kumikinang ang mga mata nito sa kaligayahan habang nakatingin ito sa kanya. Ikaw, anong wish mo, Aki? Wish ko sana magkatuluyan tayo. Napangiti ito sa wish niya. Para bang kinilig rin ito. Hindi niya maiwasan mapatitig sa gwapong mukha nito. Napakagwapo talaga nitong lalaking to. Ang ganda-ganda ng ngipin at ang tangos ng ilong. Magkakatuluyan tayo kahit hindi mo hilingin, Aki. Dahil naniniwala ko, tinadhana tayong dalawa. Napuno ng saya ang kanyang puso dahil ramdam niyang mula puso nito ang sinasabi habang nakatingin sa kanyang mata. Kusang napapikit ang kanyang mga mata nang dahan-dahan itong yumuko upang halikan ng kanyang mga labi. Dinampian ng mainit nitong labi ang kanyang malalambot na labi. Dampi lang iyon, ngunit para iyong apoy na nag-uumpisang dumaloy sa kanyang katawan. Napalunok siya nang putulin agad ni Lance ang halik nito. Parang nakukulangan siya sa halik nito dahil alam niyang hindi ito ganoon humalik. Nadismaya siya. Hindi nga ba siya kaakit-akit?
Ba, bakit hindi mo na ako halikan? Katulad noong unang beses mo akong hinalikan. To, totoo ba yung sinabi ni Veronica? Hindi ba ako kaakit-akit sa paningin mo? Hindi niya maitago ang kaunting hinanakit sa kanyang boses. Agad nagbago ang ekspresyon ng mukha ni Lance. Parang nag-alala ito sa kanyang naramdaman. Oh, oh, Aki, hindi sa ganon. Huwag mong isipin ang sinabi ng babaeng yon. Kung alam mo lang kung gaano ako nagpipigil para makontrol ko lang ang sarili ko. Gusto kitang igalang. Pero gusto kong halikan mo ako ulit, katulad ng itinuro mo sa akin. Na nagtoothbrush naman ako ah. Naligo pa nga ako ngayong gabi, kahit hindi ko naman ugaling maligo ng dalawang beses sa isang araw. Ginagawa ko na ngayon dahil nobyo na kita. Hinaplos ni Lance ang pisngi niya habang napapangiti ito sa kanyang mga pinagsasabi. Aki, huwag kang mag-isip ng ganyan. Kahit hindi ka maligo, naaakit pa rin ako sa'yo. Pero, pero hindi ako kasing siksi ng mga babaeng dumaan sa buhay mo. Dahil hindi ako magaling humalik katulad nila. Kaya ayaw mo na akong halikan ulit. Nagtatampo na talaga siya at parang nasasaktan siya dahil ayaw talaga siyang halikan ng nobyo niya. Bumuntong hininga ito at mas hinigpitan ang pagyakap sa kanya. Wala akong pakialam sa ibang babae, Aki. Sino naman nagsabi sa'yo na ayaw kitang halikan? Gustong gusto ko nga eh. Kaso baka hindi ko makontrol ang sarili ko at may magawa ko sa'yo. Hindi ko hahayaan na makuha ang bagay na alam kong iniingatan mo. Ayokong madaliin ka, Aki. Kaya hindi totoo ang sinasabi ni Veronica. Alisin mo yun sa isip mo. Dahil sa'yo lang ako naaakit. Kung pwede nga lang gawin ko na ayon sa'yo ngayong gabi ay gagawin ko. Pero mas mahalaga pa rin sa akin ang tiwala mo. Napakurap-kurap siya sa sinabi ni Lance. Ganoon ba siya nito nirerespeto? Ganoon ba nito pinahahalagaan ang tiwala niya? Napalunok siya at napatitig sa mga labi nito. Dahan-dahan siyang humarap dito at kinawit niya ang kanyang dalawang kamay sa liig nito. Nakita niyang natigilan nito sa kanyang ginawa. Hindi ko naman pagsisisihan kung ikaw ang makakakuha ng pinagkakaingatan ko. Sa'yo ko lang rin naman balak ibigay ang katawan ko. Hindi niya malaman kung anong kalandian ang sumailalim sa kanyang katawan para masabi niya iyon ng dire-diretso habang nakatingin sa mga mata nito. Ah, Aki. Napapalunok ito at halatang nabibigla sa mga sinasabi niya. Ngunit kababakasan ng pananabik ang kaunting panginginig ng mga mata nito.
Halikan mo ako ulit, Lance. Gusto kong maramdaman ang halik mo. Kung kaakit-akit talaga ako sa paningin mo. Hindi na ito pinatapos ang sinasabi niya at mabilis nitong tinawid ang pagitan ng kanilang mga labi. Isang nananabik na halik ang ipinatikim nito sa kanya. Mapusok nitong hinalikan ang kanyang labi na para bang uhaw na uhaw ito sa halik niya. Mm-mm. Napaungol agad si Athena nang dahil sa mapusok na halik ni Lance sa kanyang labi. Parang nanghina ang kanyang mga tuhod dahil sa paraan ng paghalik nito sa kanya. May intense pa iyon kaysa unang halik nito sa kanya. May pananabik iyon, mas malalim. Sinubukan niyang tugunin ang paghalik nito sa kanyang labi at ginaya niya kung paano nito hinahalikan ang bibig niya. Napakahigpit ng pagkakayakap nito sa kanyang bewang. Ang sarap ng pagkakayakap nitong iyon sa kanya habang hinahalikan siya nito ng maalab at nag-aapoy na halik. Narinig niya ang pag-ungol ni Lance nang maramdaman nito ang kanyang pagtugon. Tila lalo pa itong nanggigil na laplapin ang kanyang bibig. Damn! Ake, hindi ko mapipigilan ang sarili ko. Hinihingal na sambit ni Lance sa pagitan ng mga halik nito sa kanya na para bang ayaw ng lubayan ang kanyang labi. Oh Lance, ako rin. Ungol niya habang nakikipagsabayan siya sa pakikipaglaplapan sa bibig nito. Nagsisimula na rin maglumikot ang mga kamay nito mula sa kanyang bewang paakyat sa kanyang likuran. Hinahaplos nito ang likod niya habang naglalaplapan sila sa balkonahe. Halos ikabaliw ni Athena nang ipasok nito ang dila sa loob ng kanyang bibig. Oh! Napaawang lalo ang bibig niya dahil sa pagpasok ng dila ni Lance. Ake, gayahin mo ang dila ko, sipsipin mo. Ungol nito habang tinuturuan siya kung paano tutugunin ang paghalik nito. Napapasabuno tuloy siya sa buhok nito, lalo na nang bigla siyang buhatin ni Lance. Ikinawit niya ang kanyang mga paa sa bewang ni Lance habang walang pugto ang paghahalikan nila. Lalong nag-init ang kanyang buong katawan nang maramdaman niya ang napakatigas na bagay sa gitna ng katawan nito. Hindi naman siya ignorante para hindi malaman kung ano ang naninigas sa katawan nito. Mm, Lance. Nagiging malandi ang mga ungol na lumalabas sa kanyang bibig dahil siguro sa sarap na kanyang nararamdaman. Lalo na nang maramdaman niyang lumalakad si Lance papasok sa loob ng kanyang kwarto. Inilabas niya ang dila niya kaya napaungol ito. Mm, mm.
Napapaungol ito habang sarap na sarap makipaghalikan sa kanya hanggang sa ihiga siya nito sa kanyang kama. Lance! Mmm, Lance! Paulit-ulit niyang ungol nang bumaba ang halik ni Lance sa kanyang leeg. Para bang sabik na sabik na ito. Dinaganan siya nito. Ake, mm, damn baby. Ang tagal ko nang gustong gawin sa'yo ito. Oh, damn. Kapwa sila nakasuot pa ng kanilang mga damit, ngunit daig pa nila ang nakahubad sa sobrang sarap na ng kanilang nararamdaman. Pwede bang halikan ko rin ang dibdib mo, ake? Nag-aapoy na tanong ni Lance sa kanya habang pabalik-balik ang halik nito sa kanyang liig at labi. Oo, Lance. Pagsang-ayon niya sa gusto nito. Lance, ang sarap! Sarap na sarap niyang pag-ungol, lalo na nang dilaan ni Lance ang dibdib niya at sabay nitong nilalamas ang mga iyon. Hoy, mga pasaway! Halos masilaw silang dalawa ni Lance nang biglang bumukas ang ilaw ng silid niya at umalingawngaw ang matinis na boses ni Manang Ising. Mabilis na tinakpan ni Lance ang dibdib niya. Lumapit si Manang Ising at hinampas nito ng tsinilas ang braso ni Lance. Ang mokong naman ay yumuko pa talaga sa kanya. Pasimple pa nitong dinilaan iyon kahit pinapalo na ni Manang Ising ang braso nito. Sinabi ng bawal pa, bawal pa yan. Kayo talagang dalawa, hindi mapigilan. Balik doon, magkakabuntisan kayo ng maaga niyan eh. Sinabunutan ni Manang si Lance nang mapansin nitong sumisimple na naman sa paghalik. Oo na Manang, ito na nga, babalik na. Reklamo ni Lance habang napapangiti nitong tinakpan na ang dibdib niya. Napakahilig mo talagang bata ka. Hindi na kami bata, Manang. Gagawa na nga kami ng bata eh. Biro ni Lance kay Manang Ising habang hinahaplos na nito ang namumulang braso nito. Grabe naman kasi makapalo si Manang eh. Samantalang hiyang-hiya naman si Athena at bitin na bitin. Ang akala pa naman niya, makakatikim na siya ng langit ngayong gabi.